Nakasulod na mi sa airport ani. So kini si Jumeric Kid naka nakaani naman ni siya dinhi sa Europe, Luzon, diri sa Manila sa una. Pero bata pa siya ato.
Saya.
So karon nga time, mm, dako naman siya. So um, ma-enjoy na niya. So ang mama nga Jumeric Jumerican, ah, gusto niya i-capture ang moment sa iyang anak, no? Mao man gyud kalipay sa mama. So
Ha? Oh, sa blue.
oh, <laughs> mao na din ha. Ah, wala pud sad ko kabalo diay nga unsa man diay ni dire. Mm.
Hmm.
Wala ko dili ko uh, wal, wal, di ba ko aware or or wala ko nag kuan. Wala ko nag
Sige.
ah check.
Hmm, kuha blue.
Mm, ako anang sala.
Hmm.
Mm.
Okay. Butang bag.
Bawal diay mag-take og video. Mao na diya karon.
Na. Okay.
Next time. <laughs>